Hi guys! Magsisinigang po tayo ng buto-buto. Ayan, ginisa ko na po siya. Ayan, ang nandyan po ay gabi. Gabi. Mamaya ko na po ilalagay ang gulay. Ang gulay po nito kangkong lang at talong sitaw. Ayan lang po. Kasi yung mga labanos po, hindi naman nila kinakain. Sayang. Kung ano lang po yung kinakain nila, yun lang ilalagay ko kasi sayang naman. Mahal din ang labanos. Hindi ko na po pinakita na paano ko ginisa. Ginisa ko po yan sa ibang kawali kasi pinalambot ko na yung baboy. Ayan. Magsinigang po tayo ngayong undas, guys. Ito po ang ulam natin ngayon. Hindi pa kami nag-aalmusal, guys. Ayan siya, guys. Lalagay ko na yung konting gulay. May okra pa pala to, guys. Hindi ko pa nahiwa. Ayan, guys. Mamaya na yung kangkong. Nilagyan ko ng dalawang pirasong okra kasi iyan ay palamuti lang. Palamuti lang sa